Magandang araw! This is Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, and welcome sa panibagong episode ng AllAboutYou, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Nako, dito sa ating letter sender ngayon, feeling ko maraming makaka-relate, lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho ngayon. Kasi yung sender natin ay, tawagin na lang natin siyang corporate slave. So the name niya, sabi niya, anong pwedeng gawin dito sa isang katrabaho niya na hindi niya kasundo? So, sabi niya, ayoko naman tawagin siyang toxic kasi alam kong magkaiba lang talaga kami ng ugali. Pero sobra kasi ang attitude niya sa akin to the point na naiirita na ako sa presence pa lang niya. <laughs> So may times, ayaw ko na rin pumasok ng trabaho kasi napapagod na ako nakatrabaho siya madalas. Dagdagan pa na ang dami kong workloads. Ano ang gagawin ko? Gusto ko lang syempre yung awareness, no, nung mismong sender natin na hindi niya tinawag na toxic or toxic behavior yung katrabaho niya. Somehow may recognition na maaaring meron silang differences lang, no? O kasi madalas kapag ngayon, 'di ba, loosely ginagamit na yung word na toxic, hindi lang magkasundo, sasabihin kagad toxic na kagad yung isang tao. So somehow, gusto ko naman iko i ano no, i uh, kilalanin yung mismong awareness ng mismong sender natin, no? Ibig sabihin, meron siyang pagkakataon na nandito pa yung openness niya para maunawaan yung mismong katrabaho niya at malaman kung siguro papaano sila magkakaayos, 'di ba? Somehow kapag may ganyan pang mga paggamit ng language, no? So ngayon, ano yung po pwede natin gawin or konkretong hakbang, 'di ba? Kahit papaano mababawasan yung nararamdaman mo. Yung alamin natin kung saan yung hangganan natin. Meaning knowing your boundaries. Kumbaga, titiyakin natin na malinaw yung mismong hangganan natin sa tao na to kung saan tayo komportable. Kung gusto natin magkaroon ng boundaries, pwede na naman natin yun makommunicate dun sa katrabaho natin. E maganda rin dito syempre na i-practice din natin yung assertive communication para kahit papaano maging okay kayo or maging okay ka sa trabaho, yung magkaroon ka din ng mas maayos na workload. Pero syempre minsan, labas na to sa control natin eh. So papasok na dito yung kino-communicate mo yung need mo, 'di ba? Yung doon sa mismong manager mo, supervisor mo, or katrabaho mo kasi mamaya nag-overlap yung mga workloads ninyo. Kaya minsan hindi din pala ganun ka-clear, like ka nasa stressed out kasi mamaya may mga workloads ka na hindi naman talaga dapat sa'yo. Magkaroon sana tayo ng micro breaks kapag nasa trabaho tayo. Pag sabing micro breaks, mga madali ang uh, pagte-take ng pause para kahit papaano nababawasan yung stress natin. And syempre, kasama din natin dito yung maghanap tayo ng support system sa trabaho. Kasi tulad nga ng sabi natin, may mga hindi tayo nakakasundo sa trabaho, pero meron tayong mga nakakasundo, mga beshi natin sa, ta- sa trabaho, di ba? Pinakahuli natin dito yung Sinusubukan din natin na magkaroon ng self-care. Self-care outside work. Sa mga merong katanungan, huwag ninyong kalimutan na mag-send ng mismong question ninyo sa ating email address na makikita dito sa screen. So ayan, maraming maraming salamat at maraming salamat sa pagsuporta sa All About You.